DZXL News.
Ayan na po si Senator Erwin Tulfo. Senator Erwin, maayong buntag, sir.
Maayong buntag, Bay Aljo. Good morning at good morning sa tanan na naminaw sa aton karon.
Daghang salamat, Senator Erwin, dito sa 10 mga bills na i-final niyo po kahapon. Ano po uunahin ninyo at bakit to napakahalaga nito?
Itong review, actually hindi naman siya review ng rice tariffication, kundi babalikan lang natin yung tinanggalan kasi ng batas na yan ng kapangyarihan ng NFA na magbenta ng murang bigas. So pag napansin mo, Bay Aljo, siguro nung ikaw elementary, high school, eh, may nakikita ka pang NFA rice sa palengke. Ngayon, eh, wala na talaga, totally. Eh, dahil nga mo nga sa batas na yan na inalis ang kapangyarihan sa NFA na magbenta ng murang bigas. Nakakapagbili ang NFA ng bigas sa mga magsasaka natin, pero hindi para ibenta sa palengke, kundi gawing stock, buffer stock, ika nga, pag may mga kalamidad, etc. Eh dati, bibili sila sa mga magsasaka na ibibenta sa palengke ng murang halaga. So, ika nga, kahit na bumagyo or what, may murang bigas ka laging, may murang bigas tayo nakikita dati sa mga palengke. Basta ang hahanapin mo lang ay NFA rice. Yun ang gusto nating unahin, Bay Aljo, kasi yan din ang goal ng Pangulong Marcos na lahat ng kababayan natin makabili ng bigas dahil bigas is a staple food. Lahat tayo kumakain ng bigas. Kay mayaman, kay mahirap, eh lahat kumakain ng bigas. So yan ang uunahin natin, Bay Aljo, na silipin muli itong rice tariffication law at ika nga ibalik muli sa NFA itong pagbebenta ng murang bigas.
Kahapon din at inanunsyo yata ng Pangulong Marcos Jr., Senator Erwin, bibili na rin ng mais ang NFA.
Dati naman, Bay Aljo, nung kabataan ko pa, nung elementary ko, high school, eh, lahat binibili ng NFA, palay, mais, walang reklamo. At hindi nagrereklamo ang magsasaka na binabarat sila. Yan ay nung kapanahunan actually, nung panahon ng kanyang ama, eh, ganun ang ginagawa. At talagang, kaya tinatag yung NFA na yan, National Food Authority, dahil sila ang mag-iimbak ng mga pagkain, sila ang bibili ng mga palay, mga mais ng mga magsasaka natin. So, at kahapon nga, nabasa ko rin, sinasabi ng Pangulo, pinawi niya yung pangamba ng mga magsasaka na baka baratin daw sila. Sabi ng Pangulo, hindi. Hindi kayo babaratin kasi ngayon, nasa 18 pesos yata ang bilihan ng palay kada kilo yung bagong ani. 19 hanggang 23 pesos naman ang bilihan kapag ito ay natuyo na at gigilingin na lamang. And sabi ng Pangulo, hindi naman namin mababaratin kayo kung anong binibili ng mga rice traders sa inyo, eh ganoon din bibili namin o mas mataas pa para hindi naman kayo malugi.
Yon. Ito naman sa National Land Use Act, ilang beses na ito nabinbin. Napakahalaga po nito, Senator Erwin, o lalo na't tayo'y namomroblema pa rin, no, sa larangan po ng pagkain.
Dahilan yan, Bay Aljo, kaya nagmamahalan ng pagkain natin, ng mga bigas, mga gulay, dahil paliit ng paliit ang ika nga tinatawag nating agricultural land.
Okay.
Yung mga sakahan, ginagawang subdivision, ginagawang sementeryo, ginagawang industrial park. So wala nang nagtatanim, wala nang mataniman. Eh, kung maipasa ang batas na ito ng National Land Use Act, abay mahihirapan ka i-convert. Ibigay mo yung dahilan muna kung ikaw ay may-ari, bakit mo gustong ibenta ito bilang okay lang magbenta ng sakahan. Basta ito ay gagamitin pa rin bilang sakahan. Pero wag i-convert ng mga industrial area o mga sementeryo, subdivision kasi liliit na liliit ang ating agricultural land. Eh pag nagkaganon, eh baka matulad tayo sa Saudi isang araw na puro import na lang gagawin natin. Eh wala naman tayong mga buhangin dito, di ba? Eh tayo ika nga agricultural area. So, kailangan talaga ipasa na yan para makontrol. Kasi ngayon walang habas, Bay Aljo eh. Ang pagbibenta ng mga agricultural land at kino-convert ito kaagad ng mga sementeryo, subdivision at kung ano-ano pa. So, might as well pass a law na ika nga maglilimit or ba magtatanong muna at magbibigay ka ng dahilan bakit mo ibinibenta ito at para maging mga industrial area or sementeryo o kung ano man yan rather than manatili ito bilang agricultural land, Bay Aljo.
Yung mga CLOA-CLOA na yan, Senator Erwin, after 10 years, pwede na palang ibenta yan. Inaabuso ng ilan, Oo.
Kaya nga eh. Oh, yan ang kailangan nating pag-aralan, Bay Aljo, at kailangan talaga natin ng batas. It's high time kasi ilang taon na nakabinbin yan dyan at yan yata ang gusto rin ng pamahalaan kasi lumiliit ng lumiliit ang ating agricultural lands, Bay Aljo.
Oo. Dito naman tayo sa Barangay Official Salary Standardization Law. Magkano ho ba talaga ang pinapanukala ninyong sweldo ng mga barangay officials?
Basic actually, Bay Aljo, basic lang kasi hindi pantay-pantay at wala naman talagang sweldo yung mga yan. Yan ay nakakatanggap lamang ng mga honorarium. Imagine, elected official ka, barangay captain, barangay kagawad, and yet honorarium, wala kang sweldo. Depende dun sa bayan na ika nga kinasasapian mo, kinaaniban mo na lugar. Eh kung mayaman yung bayan o lungsod, malaki ang iyong allowance. May mga barangay captain na tumatanggap ng 30,000, 40,000. Meron naman sa mga ika nga kabundukan, lalo na yung mga 200 lang ang ika nga populasyon, 200 katao, eh ang sahod na lang ng mga barangay captain, narinig ko, eh nasa 1.5 na lang kada buwan. Paano naman mabubuhay yung barangay captain, Bay Aljo, sa 1.5, di ba?
Aha.
At elected official siya. Kaya nga dyan sa panukalang batas na yan, ay bigyan ng basic salary standard, ika nga. Kung ang basic salary nila ay yung sa minimum wage, sabihin na natin 15,000 a month, 15,000, kahit na dito ka sa Metro Manila, kahit na doon ka sa kabundukan, doon ka sa mga island municipality, pare-pareho kay 15,000. Ngayon, dadagdagan na lang ng LGU siguro o yung income, kung may income yung barangay mo, para lumaki-laki yung sweldo mo. Pero lagyan naman natin kasi ang problema ngayon, Bay Aljo, yung mga barangay officials na di mo masisi, nagsa-sideline, nagtatrabaho sa kung saan-saan because hindi nila kaya buhay ng pamilya nila with their salary, Bay Aljo.
O, kung may sweldo na ho sila, bawal na yung sideline, sideline na yan. <laughs>
Na, lalo na yung mga barangay tanod, kasama dyan, Bay Aljo, barangay secretary, mga health workers. Ang health workers may sarili talagang batas ito. Pero yung mga barangay tanod, tanod sila sa gabi, STL collector sa umaga. Yun ang nakakalungkot yan. Pag binaligtad mo yung ID, yung ID, napakalaking ID, di ba? Nakalagay, barangay tanod. Pagdating sa umaga, babaliktarin lang yun. STL, o, kuan, o, collector.
<laughs> Ito naman.
Hindi maganda.
Aha. Maraming natuwa dito, lalong-lalo na yung mga nagre-review sa mga board exams. Oo, SUC's Professional Review Centers Act. O, ano naman pakinabang po dito ng mga graduates na kukuha ng mga board exams?
Marami tayo, di ba, ginawa nung nakaraang administrasyon, ginawa na libre ang ika nga sa mga SUCs at state universities and colleges ng gobyerno ng nakaraang administrasyon, libre na yung mga ika nga tuition ng mga bata, di ba? So, marami nagsisikuhaan ng mga kung ano-ano, pati mga criminology. Pero alam mo ba, Bay Aljo, ang problema, pagka-graduate nila, gastos. Dahil kailangan mo mag-review, siyempre, bago ka sumalang dyan sa ika nga matinding board exam. May mga libre na ngayon na mga ika nga maritime, na may mga school na nag-o-offer na mga ganun. Pero kailangan mo rin mag-board exam para kailangan mo kumuha ng lisensya para maging engineer ng barko, kapitan ng barko. Marami pa, may mga eskwelahan na nag-o-offer na ngayon ng medtech, medical technology courses. Pero hindi makaka-board dahil wala nga pera dahil either anak sila na mahirap, magsasaka, driver, katulong, eh, hindi makapag-board. Kailangan pa mangutang ng kanilang magulang. This way, itong batas na ito, Bay Aljo, i-require natin na lahat ng state universities and colleges na nag-o-offer ng ganyang mga kurso, dapat may review center sila, libre, para doon sa mga mahihirap na mga bata galing sa mahihirap na pamilya. Kasi yung iba, pumupunta pa sa Metro Manila, Bay Aljo, para mag-review. Eh, paano kung sa probinsya siya? Di gastos na siya sa pamasahe, gastos pa siya sa boarding house. Pero kung doon na siya sa probinsya niya, doon sa state college niya o university, doon na siya mag-review. At libre dapat, Bay Aljo.
Aha. Dito naman tayo sa usaping ayuda. Oo, hindi talaga maiwasan na may bumibira dito sa mga ayudang isinasagawa ng pamahalaan.
Ayudang walang paligoy-ligoy pa itong Simplified Aid Access Act of 2025. Paano nyo po mapapaliwanag dito, Senator Erwin, dito sa mga bumabatikos ng ayuda?
Bawasan lang, Bay Aljo, yung mga requirement. Nandoon na tayo, okay? Bawasan yung requirement. Isa sa mga requirement, ang dami kasi, Bay Aljo. I'll give you a case in point. Kunwari, doon sa DSWD sa AICS dati. Dati yun ha, para mabigyan ka ng AICS, pambayad mo sa ospital, yung Assistance for Individual in Crisis Situation. Karamihan ng mga mahirap nating kababayan, dyan tumatakbo. Pupunta sila sa DOH para doon sa MAIP, yung Medical Assistance for Indigent Patients. Tapos kung kulang pa, pupunta sila sa DSWD para humingi sila ng AICS naman doon para ika nga matapalan yung kulang.
Aha.
Kaya ang daming requirement, Bay Aljo. Nung tayo umupo dyan, 15 ang requirement. Mantakin mo pati marriage contract, pati birth certificate ng pasyente. Ano naman ang kinalaman ng mga birth certificate na yan, ng mga marriage contract na yan sa paghingi mo ng ayuda para sa asawa mo? O sabihin na natin, granting, asawa ko, kailangan ko ng marriage contract. O kailangan mo na birth certificate. Birth certificate, Bay Aljo, why? Anong gagawin mo sa birth certificate? Di ba sufficient na lang yung marriage contract? Or ID na lang ng tao, to cut it down, ID ng tao at saka indigency form, that will be sufficient enough. Otherwise kasi, Bay Aljo, ito ang nagiging problema. Pabalik-balik yung pobre. Ay, kulang pa po kayo. Pang number 11 na requirement, wala po kayo. Pang number 12 na requirement. Eh gusto ko sana, Bay Aljo, kung as much as possible, dalawa na lang. ID na lang ng tao at bill ng hospital or bill ng punerarya, yung mga ganun ba tipong simplified na requirement, Bay Aljo.
Kahit anong ID yan, sir.
Kung asawa mo yan, anak mo yan. Tapos, nasa ahensya, Bay Aljo. Ang ahensya magche-check sa ospital. O, ospital, meron bang ganito? May Aljo Bendijo ba kayo na pasyente? Pag sinabi meron, may bill daw na ganito, meron. O sige, papadala namin. Yung ganun ba, Bay Aljo, ma-confirm man lang. So, lesser requirement at yung pag-oras na sasayangin ng humihingi ng ayuda, mababawasan din, Bay Aljo.
Eh, humingi pa ng mga barangay clearances eh, yung iba.
Pag hindi niya binoto si chairman, iba yung binoto niya, Natalo.
Yun na nga eh.
O di kawawa, di ba? Yun ang problema natin dyan, Bay Aljo. Kaya dapat talagang i-simplify. Ang problema kasi dito sa ating bayan, ewan ko kung saan natin namana ito, anong kultura na napaka, parang gustong-gusto natin, lalo na mga sa gobyerno, yung mahabang proseso, yung mga red tape, bureaucracy, pabalik-balik ka. Eh, pag pumunta ka sa ibang bansa, punta ka ng Japan, punta ka Amerika, dalawang requirement, tatlong requirement lang, finish. Bibigay kaagad sa iyo yung kailangan mo, Bay Aljo.
Dapat siguro, sir, ilagay, idiretso na yan siguro kung meron silang mga bangko o kaya e-wallets para hindi na sila pumila dyan at siguraduhin yung buong-buong pera maibibigay sa kanila. Minsan daw may kaltas eh.
Eh, yan ang problema, Bay Aljo. Talaga, kailangan talaga i-restructure yan. Pero lahat naman, laging inaayos yan every day. Pinag-aaralan yan ni Secretary Rex Gatchalian at nakakausap natin. Sabi niya, "Sen, wala naman tayong tigil sa pagre-review, pag-i-study para mas mapabuti pa ang serbisyo ng DSWD para sa mga kababayan natin." Kaya saludo din tayo dyan kay Secretary Rex Gatchalian at everyday kanilang pinag-aaralan kung paano mas mapabuti pa ang kanilang pagsiserbisyo sa mga mahihirap nating kababayan, Bay Aljo.
So talagang itutuloy lang ng gobyerno itong ayuda sa ating mga kababayan mahihirap.
Ako, Bay Aljo, yung ako, willing ako makipagdebate, magdidebatehin ako at papagalitan ako, sabi, "Ba't bigay tayong ayuda?" Ang sabi ko lang dyan, Bay Aljo, hanggat may Pilipinong naghihirap, bakit di mo tutulungan? Walang iniwan niya sa isang pamilya, Bay Aljo, na meron isa sa mga anak na naghihirap, hindi tutulungan ng ama. Aba, responsibilidad mo ba yan, Bay Aljo? Matitiis mo ba yan? Anak mo, eh, hindi mo papakainin, hindi na, kunwari, eh, kailangan niya ng tulong ng ama, hindi mo tutulungan. Eh, iba yung kultura natin, Bay Aljo, eh, maawain tayo. It is, at saka nasa konstitusyon natin yan, Bay Aljo, na kailangan tulungan ng Estado yung isang ika nga mamamayan sa kanyang mga pangangailangan, Bay Aljo. Nandyan yan. It is stated in the Constitution na ng Estado na make sure na ika nga yung isang kababayan, yung isang mamamayan ay natutulungan ng Estado, Bay Aljo.
Okay. May iba po ako, Senador Erwin, muling binuhay ang panukalang payagan na sa Pilipinas ang diborsyo matapos itong mabinbin sa Senado noong 19th Congress. Anong take niyo dito?
Kailangan pag-aralan na mabuti yan, Bay Aljo. And sa kuwan yan eh, parang damn if you do, damn if you don't. Pag pumanig ka dito, maraming magagalit sa'yo. Pag pumanig ka doon sa kabila, maraming magagalit sa'yo. Kailangan ko makita, Bay Aljo, ano ba itong panukala na ito? Ano bang ikagaganda nito? Ano ba ang meron dito? Ano ba ang advantage at disadvantages? Kailangan mo kasi, Bay Aljo, hindi yung porket ipresenta lang sa'yo dyan, boto ka ng boto, sinabi ng isang sponsor, "Maganda ito, Sen Erwin, kailangan mong bumoto rito." Tignan mo rin kasi marami magagalit din, lalong-lalo na ang Simbahang Katolika, ayaw nila dyan sa diborsyo dahil sa Simbahang Katolika, sinasabi nila, meron naman tayong ika nga, ano bang tawag dun sa Catholic Church? Hindi divorce eh, kundi annulment.
Annulment,
Sinasabi ng Catholic Church, meron namang annulment eh. Pwede namang i-annul yung kasal eh. Bakit magdi-divorce, di ba? So, kailangan pagpakinggan yun. Kailangan kong basahin din yung sa simbahan. Ano ba itong annulment na ito, Father? Ano ba itong sinasabi nyo? O may nagsasabi dito, di ba? So, kailangan na mahaba-habang usapin yan, Bay Aljo. Kailangan ng mga committee hearing dyan. Hindi na pwedeng approve ka lang ng approve, taas ka ng taas ng kamay. Pag-aralan mo kasi, Mantakin mo, ang una maapektuhan dyan ang pamilya. May tama naman sinasabi ng iba kasi kailangan na mag-divorce dahil binubugbog niya yung kanya. Karamihan doon sa mga nagpapanukala niya na suportado yan dahil binubugbog daw yung asawa. Eh, sagot naman ng simbahan niya, may annulment na, pwede ka mag-file ng annulment ah. Kaya gusto ko mabasa mo na by Aljo, yung pros and cons ng divorce na yan. At gusto ko rin pakinggan yung simbahan. Eh, ano masasabi mo rito, Father? Ano ang take mo rito? Ay sabi ng ditong pro-divorce, eh ganito, ganon. Ay ano masasabi mo naman, di ba? Kailangan mo pakinggan, by Aljo. Hindi lang isang grupo, kundi lahat by Aljo, kailangan mo pakinggan.
Meron namang legal separation. Kaya lang hindi ka pwedeng mag-asawa uli. <laughs> Meron ding
Kaya nga lahat yan, tapos kukuha ka rin sa ng abogado, yung mga nandyan sa mga legal separation cases. O, attorney, bakit ito? Ano ba itong difference nito? Kailangan ipaliwanag sa taong bayan. Kailangan ipaliwanag sa mga mambabatas yan. Hindi yung divorce, approve, yes or no. Hindi ganun by Aljo. Kailangan mong pag-aralan kasi mahirap bawiin yung batas <laughs> by Aljo pag naipasa na. At marami tayong mga batas na ika nga kulang sa pag-aaral. Ika nga, yung mga batas na naipasa natin noon na mahirap nang balikin. Kagaya ngayon, sinisigaw ng mga makakaliwa yung oil deregulation law. Eh dapat daw, eh, yan eh, hindi maganda dahil ang kumikita lang dyan yung mga oil companies. Eh paano mo babawiin niya ngayon? Hirap na hirap ngayon, di ba? Hirap bawiin. Isa pa dyan, yung rice tariffication law. Yan nga lang, yung alisan, inalis yung NFA ng kapangyarihan sa NFA na magbenta ng bigas. Kaya wala tayong NFA rice. Napakahirap. Kailangan reviewin, di ba? Ilang buwan na yan, ilang Congress na yan na lumipas, ganun pa rin ang problema.
Okay. Dito naman tayo sa usapin na kung sino ang susunod na Senate President na nabasa ko na kayo yata ni Senator Raffy Tulfo papabor dito sa Senate Presidency ni Chiz Escudero. Tama ho ba, sir?
Common knowledge na yan by Aljo at marami na nagsabi bago pa man tayo dumating ay ang majority ng mga senador ay sang-ayon kay Chiz Escudero, majority. At pagkatapos mukhang nagpahiwatig na si Senator Sotto ng isang araw yata na willing daw siya maging head ng minority. Kasi sa Senado by Aljo, pag tumakbo ka Senate President at natalo ka, automatic ikaw magiging minority leader. Alright? So pag nanalo, ikaw yung Senate President. Eh base doon sa mga statement ng mga senador na Senator Cayetano, ng iba pa mga senador, meron ng 13 votes si Senator Escudero. 13 or more.
So what does it tell you? Eh, 24 lang ang miyembro. So ang matitira na lamang <laughs> dyan by Aljo is what? 11? So lamang pa rin ng 12. Sabihin na natin 11. Siyempre may mga mag-abstain dyan by Aljo. Eh kung sabihin mo 13, eh alam nga ba naman 26, 13 din o 14 naman sa kabila. Hindi naman uubra kasi sabi nga nila Senador Cayetano, eh meron ng 13 si Senador Chiz Escudero. Thereby, it means to say, lamang siya ng dalawa, tatlong boto, apat na boto laban doon sa kanyang. Alam ko, dalawa lang naman naglalaban dyan ngayon, Senator Chiz at saka si Senator Sotto, by Aljo.
Si Senator Imee Marcos had also expressed her intention yata na maging Senate President din. May balita ba?
Hindi matunog by Aljo kasi ang tunog ko lang kasi itong dalawa lang na ito ang nagpadala ng mensahe ng feeler sa akin noon. Itong June na kung sa saan daw ba ako sasama. Eh, sabi ko, pag-isipan ko muna, mag-usap muna kami ni Sen Raffy. Eh, ayun na nga. So, we decided na we will join the majority by Aljo.
Okay, sige. Mensahe na lang, Senator Erwin Tulfo, sa ating mga kababayan.
Well, marami po tayong gagawin at ito po pangako ko na karamihan po sa mga batas na gagawin natin ay pro-poor, ika nga yung mga mahirap. Nariyan din po sa susunod na linggo na ifa-file po natin yung Student Emergency Assistance. Yung mga estudyante na nag-aral dito sa Maynila, mga taga-probinsya, kailangan ng ika nga budget dahil may excursion or field trip or may hindi kaagad nakapadala si tatay, nanay ng pambayad sa boarding house, eh pwedeng lumapit sa DSWD or CHED. Yan ang isa sa mga primary na batas na ipapile natin next week by Aljo para makatulong sa mga kababayan natin. At marami pang iba by Aljo, marami pa tayong iba. Yung modernization, ongoing modernization ng Philippine Coast Guard, ng Armed Forces of the Philippines, maging na Philippine National Police. Susuportahan natin yung ginagawa ngayon ni General Torre, yung 911. Eh matagal na pala yun dyan yung system na yan, hindi lang nagagamit ngayon lang. Pero kailangan lang siguro ng marami pa mga sasakyan ng PNP, kaya siguro dagdagan ng budget dyan sa PNP para sa mga sasakyan, mga motor, para ika nga madali makaresponde. Siguro kahit may mga helicopter by Aljo, eh yung mga malalaking mga syudad, bansa, may mga helicopter ang mga pulis para nakakaresponde kaagad. So, yan ang mga batas na gagawin natin by Aljo. Pero unahin natin ang itong mga tungkol sa pagkain by Aljo dahil yan ang reklamo talaga ng mga kababayan natin, pagkain na kailangan maging mura, kakulangan sa eskwelahan, isa pa yan by Aljo, at siyempre yung saan kukuha pag nagkasakit. So yan ang tatlong importanteng bagay lagi nating naririnig at yan ang ating uunahin by Aljo within the next few weeks.
Okay, daghang kay salamat, Senator Erwin Tulfo, maayong buntag.
By Aljo, maayong buntag.
Good morning!
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.